So yun, isang magandang magandang gabi sa atin mga kamamay. So yun, panibagong videos, panibagong updates na naman tayo. Aray, sakit sa mata. Kidlat. Yun, <laughs> nakakatakot yung kidlat eh. So yun, ito na si Dose mga kamamay na mabiyahe nga ng uh, Marinduque, no? eleven thirty, papunta Marinduque. So pagka linggo mga kamamay, full time niya si Dose, mabiyahe sa Marinduque, no? Tapos pagdating ng Lunes, uh, ano na yan, uh, Masbate pagdating sa hapon, no? So yun, uh, tanong ni Idol, uh, ano pangalan? Ervin Abad, no? Sabi, good P M sir, tanong ko lang sana kung magkano pasahe ng Hilux Lucena to Masbate. So yun, uh, nakakuha tayo ng idea ng Idol kung magkano, no? Sa nagkahalaga siya ng eight nine ang uh, Hilux, no? Pero kung semi uh, semi Raptor daw mga ganon ay mga nine five. Yun po ang uh, binigay sa atin ng updates ng ating mga kaibigan ditong parser ng uh, shipping lines, no, ang Star Horse. So yun, uh, sana po uh, naliwanagan niyo po kayo sa ano, uh, pamasahe. Alright. So yun, mamaya na lang at ang tapang ng kidlat. <laughs> Napakasakit sa mata. <laughs> Mamaya na lang pag alis ni Dose, no? Alright. Okay, magandang gabi.
Shout out.
Yun, shout out po sa lahat ng taga Dose, sa mga Ramos family. Yan. Shout out po. Thank you. <laughs> Alright. <laughs> Sa Star Wars dose, yun, mabuhay kayong lahat.
Star Horse
<laughs> Hmm.
Zero three zero three.
Yes. Alright, si, si Ocho mga kamamay, standby no, at uh, pang two thirty na yan mga kamamay si Ocho. At uh, nag eleven thirty si Dose. Alright, no? Bago rin naman si Divina Gracia alas dose. Yun.
Parang nilalabas yung driver ni Budo.
Ha? Alright, so ayan na. Uh, nagpapasok pa rin sa sakyan si Divina Gracia mga kamamay.
So yun na, maraming maraming salamat sa lahat ng mga viewers natin yan, mga subscribers natin dyan, sa mga lahat ng mga supporters natin dyan, sa lahat ng mga nag-share ng ating videos, ano. So maraming salamat po talaga sa inyong lahat. At, uh, okay, okay na, sige. Tara, balik tayo doon kay Onse mga kamamay. Eh, si Olympia naka-standby, no. So waiting na rin yan sa kasunod yan mga kamamay, si Ocho. At si Divina ang ano ngayon, uh, alas dose, bago yan ay pang ano na yan, pang alas dos, no? So si Super Uno, ayan na, naka-standby din, nag-aantay din ng schedule. Alright, baka yan ay paumaga na yan, five to six, no? Basta, ayun, paalis na yung mga kamamay at uh, nagliligpit na, oh. Pipisto na. Dali na at baka abutan ng ulan. Yun, pull out na. Alas onse kuwarenta y uno mga kamamay. Bukas naman ang balik niyan mga kamamay, no? Bukas na ang balik. Umaga. Yan. Yun, ingat po sa biyahe. dose. Alright, at naambo na na, naambo na. Alright, so yun mga kamamay, medyo tumigil ang kidlat, no? Pati yung ulan. Uh, medyo nakalabas-labas na naman. At yun, arrival, si Cinco. Tara, samahan niyo ako para ating saksihan ng pagrampa at ang kung marami bang karga si Cinco, no? So tara. Si Divina nga pala, nandun pa si Divina. Eh, pupulot na pala, oh. Yan na, Cinco. Rampa. So yun, time check tayo mga kamamay, alas dose, no? Alas dose treinta y cuatro ng madaling araw. Umula ang tricycle. Mga motor. Sombrero daw niya, naiwan.
So yun, buhay ng ilaw ni Ocho. Magbiyahe na yung mga two thirty mga kamamay, no? Yan si Ocho. May panakainin. Yan na, alis na. Divina Gracia. Puno-puno na. So, inamin talaga mga kamamay, no? Doon sa nag-comment na mabagal na si Divina Gracia. Yun, mismong ano na, taga Montenegro na po nagsabi kanina, nakausap ko. Uh, mabagal lang daw talaga si Divina Gracia, no? ten knots yan, ten knots. Ay, di daw katulad dati na nag eighteen knots pa daw yan eh. Kaya mabilis. Kaya ngayon ay ten knots na lang ang kanyang speed, no? So, babagal talaga. Sabi nga ay pag laging naka-dry dock ay talagang nababawasan at nababawasan yung takbo. Yan ang sabi. Ah, munti ka na magsagi kay ano, Timotea. Naka pina eh. Muntik nang humalik. Alright, so yan. Uh, dito naman, kay Ocho naman, si Ocho naman mabiyahe. Kasunod, mga kamamay, no? two thirty ang ating Ocho. Si Ocho Pugi. Shout out kay Kapitan Anton dyan, na nandyan sa Ocho, no? Si Kapitan Almonte. Uy, nag-blurred. <laughs> Anong nangyari? <laughs> Nakalarga na si Divina Gracia. Ito naman kay Ocho.
Virgin Deep
Ocho. Virgin daw. Virgin D. Peña Francia. Ocho. So, napapasok ng pasahero mga kamamay. Ayan o. So yun mga kamamay, dito may arrival na si Unsi, no? Galing Romblon. Galing Sibuyan, Calatrava, San Agustin, Simara, yun. seven hundred plus mga kamamay ang pasahero ni ano ngayon, ni Unsi. Ayan, parating.
Paparating mo lang, eh, kanina pa kami rito, aba. Seven, ang gawin na natin kalahating buwan, putang na ha. Joke lang.
Ay, alis na pala si Ocho.
<laughs>
Alis na. Alis na pala oh. Deb, good morning. Yun. Dandahan lang, dandahan. Oh, sabay atras ng truck. Paspas na si Ocho.
Mga pasahero, yung mga baka po na.
G N C, Lucky ninety-nine.
Baka po may natutulog pa dyan. Papabasin niyo na po tayo.
Ay, tabi mo na, tabi. Naatras eh.
Sa Sima? Eh, hindi kasi sila nakipagsiksikan. Tatay yata yung driver niya. Hindi sila.
Ang dami nga pasahero, mga kamamay. Saan galing to? <laughs> So yun, shout out daw kay Chief uh, Limpiada, sabi ni Pamplona, no? Yun, ayan na si Chief Limpiada yun.
Ayun, no? Opo.
Uh, ni Idol Pamplona. Ikaw rin darating dito sa Star Ocean si Pamplona. Ang dami. Diretso na sa bus. Ubos yung bus na yan.
Ah.
<laughs> Ubos yung bus.
Si Marlon tayo.
Yun, wala na. Humupa na ang pasahero. Mga kamamay. Yung iba naman may mga sasakyan, no. So yun, shoutout nga pala kay sir, no, yung naka-Veloz na Toyota Veloz na kulay itim, no. Hindi ko lang din natanong yung pangalan. Shoutout sa iyo, sir, at ingat po kayo sa biyahe niyo, no. Yun, at uh, lagi daw po niya napapanood yung ating mga videos na in-upload, no. Yun, thank you so much, sir, sa, sa walang sawang suporta. And maraming salamat, no. Ingat po kayo sa biyahe, sir. Ingat po kayo. Yan. Express Sealant.
Meanwhile.
Good morning, good morning sa ating mga kamamay, no. So, abot na naman na pang umaga. <laughs> Ang pag-update so yun. Mga barko nandito, Star Wars na lang, oh. Uh, onse, si Super Uno, aring si five. Ano? Ayan, si five. Uh, maalis si five ngayon, alas siyete, no? Mag-schedule na alas siyete. Yan, no. Right. So yun, kumusta po kayong lahat dyan? Masaya, masaya. <laughs> Masarap ba ang tulog ninyo, magdamag? No? Ako, masaya pa rin at nandyan kayo, ano, at subaybay sa ating mga videos na in-updates, no? So yun, thank you so much sa inyong lahat. And good morning, good morning, good morning always. Yan, thank you. Lipat si five sa Ram three. Lipat. Gagalaw na si Onse, gagalaw na. So ayan, si Onse mga kamamay ay lilipat, no? Lilipat siguro dito sa Ram two. At gawa ni dose. Kasi rampahan ni dose yan mga kamamay. Kaya Tinatanggalan ng nagrampa dyan, no? Para pagdating niya, di malinis. Makakarampa kagad, wala nang hassle. Kasi yan po ang gusto ng ating uh, kapitan ng dose, no? Na kailangan pag nandyan ang barko niya, di rarampa na lang. So wala nang rarampa dyan pag alis ni Yonse, wala nang rarampa ng iba dyan, kundi pagdating na ni dose, no? So yun. Gagalaw na, gagalaw na si Yonse. Yan na, lilipat na, lilipat. Ayun si Kapitan ng Super Uno, si Abagat. Shout out sa iyo, idol. Oh, ayan oh, nakahubad. Bagong gising. So yun, papasakay na si Cinco. Mga kamamay.
Biyahe na rin sir, malakay.
Mamaya pa. Yan, dami rin palang pasahero doon sa loob. Yun, papasok na si Cinco. Oh, yan, dyan. Ando pa pala si ano, Timotea sa dulo. Andyan na yan, maghapon. Bago si Onse, no? Dito. Dito na yan. Hindi na yan maalis. Ah, Dagil, Wangga, Beng, Boom. Yari. Yupi ang kanilang bakal. Dagdagan pa uli, oh. Alright, ayos, sarap pa. Hanggang dito na lang videos natin mga kamami. Sana nagustuhan nyo mga kamami mga updates natin sa gabi at sa umaga, no? So yun, thank you so much sa mga walang sawang sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Thank you so much and laging paalala ni Kamamay. Ingat, bye bye, God bless.